Gusto ko maging happy ka. Ay, grabe. Alam nyo ba, according to survey ha, sa Esquire Magazine po, sinabi po dito, Filipinos, kailangan po kumita ng one point three million pesos a year para sila ay maging happy o masaya. At syempre, ang ibig sabihin niyan, dapat ang kitain nyo buwan-buwan ay nasa one hundred ten thousand pesos. Woo! Ito po yung tinatawag na Happy Index. No? Nag-survey po ang Esquire Mag po at sinabi nga, ang kaugnayan ng pagitan ng antas ng kita sa kabuuang kaligayahan ng isang mamamayang Pilipino. Kailangan daw one hundred ten thousand pesos per month or six-digit income para mag-improve ang kalidad ng buhay. Pero ito, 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 ito. Ako nag-agree po ako dito. Ah. Siyempre, ah, pagka tumaas na po yung kita mo, eh, siyempre, mas makaka-L L ka. Pero ano ang realidad? Ang realidad po ay kumikita lang po ng six hundred pesos per day minimum wage dito po sa Metro Manila. More or less, kumikita lang po ng magkano, mga fourteen to fifteen thousand pesos per month before tax and before lahat ng mga deduction. Pero ito ang, ang isa pang malaking at mapait na katotohanan. According to Ibon Foundation po, ang minimum wage na dapat kitain pag ikaw ay nakatira dito sa Metro Manila para ikaw ay mabuhay ng survival mode ay kailangan mong kumita ng one thousand one hundred pesos per day, equivalent to almost thirty thousand pesos per month. Pag ikaw ay may papi-, pamilyang ika nga, lima kayong magkakasama sa isang pamilya. Ay, ang sakit-sakit. Kaya nga itong mga friendship ha, pag oras na kumita na po kayo ng hundred ten thousand, no, anong gagawin nyo? Paano natin babudgeting? Kumuha kayo ng papel at ballpen, isulat nyo na to. fifty percent po, fifty percent i-allocate na po natin sa gastusin natin araw-araw. So, ibig sabihin po niyan, nasa fifty thousand, yan po ang tubig, kuryente, pamasahe, bayad sa es-, es-, eskwelahan, di ba? Or if not naman, sa mga pangangailangan, fifty percent. Pangalawa, ten percent, another ten percent. Ilaan naman natin sa ating emergency fund. Ito naman po yung panahon na, kunyari, ten percent po niyan, nasa ten thousand pesos, ha? Sa ten thousand pesos, buwan-buwan itatabi mo yan para mabuo mo yung emergency fund mo na isang buwan, tatlong buwan, anim na buwan, para pagdating ng panahon, pag nagkaroon ng emergency, hindi ka mangungutang. Pangatlo, mag-ipon po. Mag-ipon para sa iyong ika nga, ah, kalusugan, mag-ipon para sa iyong field trip, pag-, mag-ipon para sa iyong travel, di ba? Mag-ipon para sa inyong goals. Ano mang goals nyo? Another ten thousand pesos per month. That's one hundred twenty thousand pesos a year. Pang-apat, kung ikaw ay may utang, magbayad ka rin ng utang. Maglaan din ng ten percent. That's a hundred twenty thousand pesos per year. Pag nabayaran mo na yung utang mo, i-redirect mo ulit yung ten percent na fund yan for your other purposes. And last but not the least, ninety percent na napag-uusapan natin. The last ten percent, alam mo, ilagay natin sa tinatawag na investment fund. Ito po ay magpapalago ng pera para darating ang panahon. Ang pera na po ang magtatrabaho para sa atin, hindi po tayo magtatrabaho para kumita ng pera.
Sa ganitong pamamaraan, masisiguradong bawat sentimo ng ating kinikita naaayon sa tamang layunin at pangangailangan. Sana naman naliwanagan kayo na sana all umabot na tayo ng one hundred ten thousand pesos per monthly income. Tamang karunungan, tamang disiplina po ang susi sa pagyaman.